Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakatanggap ng matinding kritisismo sa social media si Rosmar Tan matapos niyang mag-post tungkol sa kanyang nararamdamang guilt sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Karina sa Pilipinas. Sa kanyang post, sinabi ni Rosmar na nahihirapan siyang isipin na siya ay nakahiga ng komportable sa malambot na kama, habang ang iba, partikular na ang mga matatanda sa Bicol, ay nahihirapan dahil sa baha at bagyo. "Ang hirap isipin na habang kami ay nakahiga sa malambot na kama, kagigising lang at naka-aircon, ang daming bata at matanda na di na alam kung paano ililigtas ang sarili sa Bicol dahil sa baha at bagyo," ani Rosmar. Hindi naman napigilan ng mga netizen ang kanilang pagkadismaya sa naturang post na agad ding binura ni Rosmar. Ipinaliwanag naman ni Rosmar kung bakit niya binura ang kanyang naunang Facebook post. "Binura ko na ang post ko kaninang umaga. Hindi po ganun ang ibig ko sabihin, nakukonsensya kasi ako dahil yung iba nahirapan na sa Bicol, tapos mga nasa bubong na. Mga aso at pusa, matatanda at mga bata puro dumadaan sa newsfeed ko. Hindi ko ibig ipagyabang na ang comfy namin ngayon. Ang gusto ko lang sabihin ay parang ang hirap maging comfy habang may mga taong inaanod at lumulutang na lang sa baha. Parang nakakakonsensya na wala kang magawa ngayon. Dahil hindi passable ang Bicol. Tapos nababasa ko pa na wala nang makapasok na mga taga-rescue dahil sobrang taas na ng baha. Pasensya na kung sa tingin nyo ay mali ang pinost ko, pero wala po akong intensyon na tulad ng iniisip nyo. Sadyang nagwo-worry lang ako sa mga lolo at lola sa sinasapit ngayon ng Bicol area. Again, pasensya na po. At pagpatuloy natin ipagdasal na sana tumila na ang ulan at tumigil na ang bagyo. Buburahin ko rin mamaya tong post ko para di na maging issue pa," aniya pa.